Mga pagkain po na pampaganda ng blood circulation. Merong ganyan na pagkain para gumanda ang daloy ng dugo, daloy ng dugo sa paa, sa kamay, sa puso at sa utak. Okay? Ano muna senyales na kulang ang blood circulation? Pakita natin, Doc Lisao. Ah, uh, pwede mo focus. Pag kulang ka sa blood circulation, depende sa lugar. Kung sa paa, mamamanhid ang paa, nangingimay, yan, no? Second, laging pagod. Pag naglalakad, uh, hinahapo, baka kulang kasi yung daloy ng dugo, sumasakit ang paa. Sudden hair loss, nababawasan ng buhok sa paa, isabing kulang ng blood circulation. Parang puno, eh. Kulang ang, ang uh, supply ng tubig sa mga dahon, kaya namamatay yung mga dahon. Swelling, namamaga ang paa, manas pwedeng may varicose veins. Ayan, number five, senyales, varicose veins. Number six, nagbabago ang kulay. Minsan, pag nalalamigan, nagiging blue ang, o namumutla yung kamay at paa, pwedeng kulang sa blood circulation. Na yan, malamig ang kamay, malamig ang paa. Number eight, hindi lang artery sa paa may problema, pwede rin artery sa ari ng lalaki, kaya impotence, erectile dysfunction. Pag ang barado naman sa puso, eh, chest pain yan, papunta sa heart attack. Kung barado naman sa leeg, barado sa utak, pwede naman ma-stroke. At kung may barang nga mga ugat-ugat, hihina din ang immune system at matagal maghilom ang mga sakit. So, pag barado ang artery, tawag dyan peripheral artery disease. Pwede yan sa diabetes, overweight, aging, and smoking ano tong 12 na pagkain, ha? Pampaganda. Pero siyempre, pag pumunta kay sa doktor, pag nagpa, bilang internist at cardiology, siyempre, pag nagpa-check up kay sa doktor, may barado tong maugat niya, bibigyan kay ng gamot. May mga aspirin, baka bigyan kay para sa diabetes, para sa cholesterol. Mayroong mga clopidogrel, mayroon pa ibang ibibigay sa inyo. Kung vein naman, may ibang bibigay sa inyo. Kaya lang, itong binibigay kong tips, pang home remedy, kung mild lang naman ang sakit nyo, baka makuha na nito. Baka makuha na nito. Bawang. Okay? Maraming pag-aaral ang bawang. Garlic, may alisin, pampaganda ng blood flow, Pagpababa ng blood pressure, may pag-aaral yan. Pag pinakain ng garlic after a month, mas maganda yung daloy ng dugo. Ang problem lang sa bawang, kung hilaw at maraming kinain mo at walang laman ng tiyan, baka ma-ulcer ka. Okay, so lutuin konti ang bawang, wag din sunog kasi pag sunog, wala na rin benefits. Number two, sibuyas. Ito yung mga spices natin na maganda. Sibuyas may maraming antioxidant, anti-inflammatory, pagpaganda ng circulation sa artery, vein, yan, may pag-aaral din siya. Gumaganda yung blood flow pagkakain ng mga sibuyas. Anti-inflammatory din siya. Number 3, mga gulay. Spinach, kangkong, iba pa. Mga talbos natin. Mataas siya sa nitrates. Nagiging nitric oxide. Alam ng doktors yan. Pag nitric oxide, pampadilate, pampaluwag ng artery yan. Yan, no? yan ang pampaganda ng circulation. Nitrate rich foods. May pag-aaral nga, gumaganda blood flow. okay? Sari-saring gulay. At high fiber. Siyempre, pag high fiber, maganda ang pagdumi mo. Pag maganda ang pagdumi mo, hindi ka umiire. Ang pag-ire, hindi maganda. Nakakalaki ng varicose veins ang pag-ire. Pag-ire, nakakalaki ng almoranas, ugat din yan. At pag-ire, pwede mag-cause ng baradong puso at heart attack. Ulitin ko ha. Ang pag-ire, bawal na bawal yan sa may sakit sa puso. Dapat hayaan mo lang lumabas yung dumi mo, konti lang. Kasi, maraming namamatay sa banyo basta may sakit sa puso. Yung pag umiri ka na matagal, kumikipot ang coronary arteries, nababawasan yung blood supply sa puso, pwedeng mag-angina, pwede ka doon uh, atakihin habang umiiri. Kaya may mga namamatay sa CR, kakairi. Kaya gusto mo malambutan dumi. Fatty fish, ito po proven to. Mataas siya sa omega-3 fatty acids. Pwedeng salmon, bangus, tuna, sardines. Ano pa? So, fatty fish, mataas sa omega-3. Proven yan. May tulong din sa blood pressure konti. Pampababa ng triglyceride, cholesterol. Kung irregular ang heartbeat mo, pang-regular ng heartbeat niyang omega-3 fatty acids para hindi magbuo ang platelets, yung dugo natin, para hindi mag-clot masyado, pampalabnaw ng dugo to. So, mas malabnaw ang dugo, mas maganda daloy ng dugo. Maraming pag-aaral to, omega-3. Pwede rin fish oil, inumin mo, supplement, or isda mismo. Kamatis. Kamatis, di ba? May lycopene, maganda sa puso, very healthy, mapula. Pero, meron din siyang activity laban sa ACE angiotensin converting enzyme. Alam to ng mga doktor. Itong ACE inhibitor, para siyang gamot eh. Para siyang ACE inhibitor, pambababa ng blood pressure. Binubuka yung mga ugat. Binubuka yung artery. So, nakakabuka pala siya ng artery. Kaya maganda sa blood flow. Luyang dilaw, turmeric, napakaganda. Meron siyang curcumin, pampataas ng nitric oxide, antioxidant pa siya. Bukod sa luya'ng dilaw number 7, luya mismo pareho din, very healthy. Pampababa ng blood pressure, improve circulation. Kaya pareho benefits niya. Eh. So pwede ito kainin. Sabi ko lang ang problema, wag lang masyadong matapang, baka humapdi 'yung tiyan. Pwede gawing salabat, sama sa pagkain. Pag nagluluto nga si Doc Lisa, gusto ko naluluto konti ang luya at uh, tapos kinakain ko rin 'yung luya. Hindi marami, kung ilan lang kaya ko. Okay, pero dapat may pagkain, may kanin para hindi humabdit yan ko. Tsaka maraming tubig. Citrus fruits. Okay, ano mga citrus fruits? Orange, suha, kalamansi, dalandan, lahat yan. Mga grapefruit, napakaganda. Mataas sa vitamin C. Vitamin C, antioxidant, diba? So, bawas inflammation. Pampaganda nitric oxide product. Ito, pag uminom ng dalawang basong orange juice every day, oh, ginawa sa isang pag-aaral, gumanda yung blood vessel nila. Mas naging bata, mas gumanda blood flow. At ang citrus fruits, bawas stroke. May pag-aaral, nakakabawas ng stroke. Strawberries, very healthy. Okay, bagyo strawberries. Hindi lang strawberries. Wala tayo nito eh. Cranberry, blueberry, raspberry. Pero lahat yan, very healthy. Anti-cancer na siya at maganda epekto sa blood flow. May antioxidant, anti-inflammatory, isa sa pinakamaganda. May pag-aaral siya oh, bawas inflammation mga interleukin. Uh, pinapaganda niya. So very healthy to gawa ng Diyos yan, eh. diba? Kaya ba? ako may strawberry, alam mong medyo mahal, pero very healthy siya. Walnut sa mga mani, ito ang maganda. Okay, may L-arginine, may vitamin E, maganda rin epekto sa blood vessel, sa bawas pamamaga at sa blood pressure kasi may tulong. Pero konti lang, isang dakot lang, high protein pa siya. Healthy siya talaga, high protein. Protina galing sa ano, mani, hindi galing sa baboy at baka. Sili, cayenne pepper, may capsaicin. Ito nga pinapahid diyan sa mga sugat eh. Hindi lang ah, sorry, hindi pala sugat, pinapahid sa mga joint pain. Pag masakit ang tuhod, masakit ang siko, pinapahid 'yan eh. Merong mga cream para sa pain reliever nilalagyan ng capsaicin kasi nga pinapa-increase niya yung blood flow. Gumaganda yung blood flow dito. Okay? Kung ang sakit mo sa kamay, gaganda blood flow, mawawala yung sakit. Kasi pag marami ng daloy ng dugo, mas naaalis na yung mga dumi-dumi na galing sa injury kung napilay man kayo. So, pag kinain rin to, maganda rin epekto sa katawan, gaganda rin blood flow. Kaya lang, ang problema lang, konti lang makakain mo. Kasi baka humapdi naman ang tiyan mo. Kaya after meals, it stimulates the release of nitric oxide, maganda blood Vessel function, reduce build-up of plaque sa arteries. Cinnamon, hindi ganun ka-available sa atin. Pero meron ding mga a few studies. Maganda sa blood flow, maganda para sa mga diabetic, diabetic nakakababa konti ng blood pressure. So yan ang mga pagkaing dadamihan natin para gumanda blood circulation, bukod sa bigay ng doktor. Pero meron pa tayong ibang mga magagawa na home remedies. Siyempre, sigarilyo, air pollution, dapat talaga tigil. Yan ang pambara. Okay, bawas din stress. Stress, nakakabara, tumataas ang cortisol level. Inom ng maraming tubig, stay hydrated. 8 to 10 glasses, di ba? Maraming tubig, eh, maganda yan. Mas malabnaw yung dugo mo. Kasi kung dehydrated ka, masisira yung lining ng selula, mamamaga pa yung mga uh, katawan natin, di ba? Mababawasan yung blood flow. Healthy diet, huwag magpapataba at ito mga gagawin. Paglalakad, yan. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Dapat naka-rubber shoes para hindi sumakit ang paa. So, unti-unti, walking, kasi pinapump mo yung mga veins. Eh, no? Kung may varicose veins ka, galaw-galaw. Ito, habang nagbibideo tayo. Galaw-galaw paa. Pag naglakad, yung mga naipon na dugo dito sa binti, aakyat yan. Kasi pinapump niya eh. Pinipiga niya yung varicose veins mo para umakyat yung dugo, pumunta sa puso, pumunta sa kidneys, maihi mo, gumanda circulation. Pag naglalakad, maganda sa puso, circulation sa utak, circulation, napakaganda. Pag nakaupo nga buong araw, mas maganda nga malikot-likot eh, lakad-lakad. Kaya bawal nakaupo matagal massage. Okay, nagmamasage maganda epekto dito sa balat natin, yung kaya namumula-mula yan, pati blood flow sa ilalim, gumaganda kaya namumula. Okay, it stimulates blood flow, kaya na relaxing sa mga muscles. At pwede rin masahe sa paa. Ang tip nga, masahi dapat pataas lang. Huwag pababa, lalo na kung may varicose, ka, kasi yung varicose veins natin, paakyat ng dugo eh. Pag binaba mo, baka maipit, baka pumutok, dumugo pa. ba? Diba? So, pag ganyan. Isa rin maganda, kung may time kayo, sa gabi o sa tanghali, baka meron kayong break maikli, kahit 15 minutes lang, 15 to 30 minutes, nakataas ang paa, kahit ganyan, 30 degrees, dalawa tatlong unan, mababawasan na yung manas. Lalambot yung binti. Yung mga naiipon dugo, bababa. At least, liliit yung paa mo sandali. Marirelax ka. Kasi pag buong araw nakatayo, nakaupo, papuno ng papuno ng dugo yan. Okay? Pamanas ng pamanas. So, dapat sa gabi, nababawasan. O kung makakadaya ka sa tanghali, nababawasan. Kung kaya mo mas mataas, mas maganda. 45 degrees. Hindi ko lang pinapayo yung 90 degrees. Siguro yung iba kaya. Masakit lang sa likod. Healthy foods, tulad na sinabi ko, high fiber, at kailan magpapa-check up sa doktor okay ito yung mga bad sign di ba uh, hindi lang namamanhid talagang nagbo-blue na ano pa bad sign nagsusugat na oh hindi ka na maka uh, mahina pakiramdam ayo gumaling yung sugat oh hindi na po maganda yan papa-check na delikado yan lalo na sa paa kasi pwede maputol yung paa eh kaya yan ang problema pag laging poor blood circulation hindi maganda sa paa hindi maganda sa puso, hindi maganda sa utak. Lalo na pag medyo senior na tayo, kailangan na natin gawin itong mga exercise. So, kung meron po kayong mga ganitong sintomas, po check po tayo sa inyong doktor, sa internist, family med, para mabigyan ng tamang lunas. Plus, gawin nyo na itong mga home remedies natin at yung mga pagkain na I'm sure makakatulong sa inyo. God bless po. Nawala.